So ngayon, pag millennials, Mang Inasal.
<laughs> Mm.
However, pag Gen Z naman, ano naman yan? Only rice.
No. Alam mo, ang Gen Z fast food. I mean, nga siya fast food eh. Pero staple food.
Ano?
Marugame po. <laughs>
Uy, yung sarap marugame.
Gago. Lahat ng Gen Z ngayon para maging in, magmamarugame. Kahit, ewan ko, hindi ko maintindihan na ano.
Oo, pwede nga din ako.
I mean, masarap naman yung marugame. Regular ano, regular sa panlasa.
Isa lang kinakain ko dun.
Hindi siya masarap, hindi rin siya sobrang sarap.
Bigla ko tuloy naalala. Talagang pag mga ganyan pala, no, may babanggit, talagang isa lang yung kinakain ko.
Mm.
Or meron talaga staple for ano, fastfood.
Ang Gen Z feeling is oh, yun.
Feeling ano?
Yun. Siguro, kaya rin gusto nila ng marugame. Instagrammable lahat ng pagkain.
No.
Mm. Oo nga, no. Ngayon ko lang din na, ano, pagtanto.
Yung isa, yun.
Kasi nga, nagtataka ako, bakit pinipilahan lagi ang marugame?
Nakahiga na.
Kahit na so-so yung ano. Parang pwede mo naman siyang bilhin sa Tokyo Tokyo, sa ano.
Tsaka masarap naman.
Pero yung siguro food presentation.
Tsaka mura. Mas mura. Mas mura.
Hindi.
Hindi, mas mura.
<laughs> Kung ano, kung Gen Z ka, tapos ano, parang medyo angat siya dun sa normal budget mo for the day na
Ang masasabi ko lang pag marugame, ano siya?
Yabu.
Uy, medyo mahal.
Ay!
<laughs> Medyo mahal din. Ano siya?
Ano ako?
Overpriced.
Saboten ako. Ano, Gigi, yung saboten, try nyo.
Saboten, saboten. Yabo. Yabo mo mukha mo.
Sa atin as millennials, value for money, kumbaga naayon sa sarap ng presyo.
Ay nga, kaya ko sasabihin marugame. Una sa lahat, yung price, mura lang yung marugame.
Mm. I agree. Oo.
Pero worth it na for the price.
Alam mo kung bakit mura? Kasi ikaw sumasahod ka.
Ah, pwede.
May sarili kang kita. Meron kami nakasabay ni Baninon sa ano, Marugame 1 Ayala atayon or Marugame.
Hindi. Hindi ako nalabas ng Makati.
Basta yun, may Marugame kami pinuntahan. Alam naming super Gen Z na alam naming estudyante.
Ah.
Tapos ano, parang naghati sila sa meal nun. Tapos picture-picture. I mean, hindi naman namin ginajudge na, ew, ba't ganyan, ganyan. Pero na ano namin na, alam naming limited yung budget. Pero nag-enjoy sila. Kasi ang point rin ng enjoyment minsan ng mga bata, papakita sa mundo na, uy, nandito kami.
Oo.
Mm.
Ah, pwede naman.
Oo. Correct talaga yung ano, value for money. Lalo na, syempre nga, kung eto, ang
Para tuloy ano, <coughs> pasok tayo sa depende on your own perspective kung paano mo siya i-value. Oh, well, dito kami lagi
i-value mo siguro, ano yung available resources mo, magkano yung available money mo.
However,
Mm.
kung ito lang yung bagay na masasatisfy ako, Pwede ko siya i-take na okay na yan, last money ko, ganyan. Parang ganun.
Kasi kahit naman kami noon, nung nagde-date pa lang kami ni Bane, jowa pa lang kami siya. Dumaan kami sa ano ah. Dumaan kami sa nagagwada kami, hindi namin afford yung mang inasal lagi. Nagkaano kami noon, nagbe-bakery kami noon. May umatras sa truck ga.
Baker, Baker's Fair.
Hindi, bakery mismo, ang bibili namin yung ensaymada. Tapos, bibili kami nung Megaboo. Alam mo yung Megaboo?
Ano mega bu?
Yung Mega 800 na RC.
Tinapay yun. Ano yung bu?
Di ba 800? Mega 800 talaga yon. Pero ang basa namin Megaboo.
Ah, bu. Ah.
Tapos, hati namin yun sa dalawang ano, dalawang plastic na, plastic with straw.
Millennial. I feel you, bro.
Dumaan kami sa ganun.
I feel you, bro. Millennial.
Eh, di naman sa uso sa atin 150 na kape pero sa nasa Isuta.
Ah?
Ayun.
<laughs> Sorry, sorry.
Oh.
Ikaw ka rin kita. Wala pong 150. 185.
<laughs>
185 po. Ah.
Nakakatuwa na yung mga gusto mong pagkain dati na pag ano, nung wala ka pang pera, pag nakainan mo siya, sobrang saya mo na.
Na hindi mo nabibili.
Ngayon, parang everyday mo na lang na ano. Pero doon din yung ano, doon din yung
Totoo, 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 totoo. Sobrang, sobrang totoo, sobrang totoo.
nakakalungkot na part na wala na yung fun, wala na yung ano, wala na yung, tawag doon, novelty, wala na yung,
Hindi, baka naman kasi kaya wala na yun. Kasi tapos ka na doon sa era mo na yun.
pero nga, minsan, nandun yung nostalgia na gusto mong balikan na masaya kapag ito, oh, yung isa, yellow cab.
Oo. Oh. Yun ang alay ko na kinakain sa Yellow Cab is ano, Charlie Chan lang.
Ayan. Alam mo ba na ang unang sahod ko sa company namin ni Sir Martin, kami pa lang ni Bani nito siguro 2 years, less than 1 year. Tapos nag-aaral pa si Bani.
Groomer.
Gago.
<laughs> Joke lang.
Nauna magtrabaho malamang.
Ah, pero sino mas matanda?
Oo.
Wow.
Wow.
Walang banggitan ng age dito.
Oh, ito nga.
Oh, yan, go.
So, dahil estudyante sila Bani, dahil ako yung nagtatrabaho, unang sahod ko sa camp.
Ah. Ah, repeater si Bani. Wala, ay Bani, baka may magalit ka na ng bigla dyan, ha.
<laughs> Tulog na yun.
Hindi kita inaano, ha. Talaga na. Ah, talaga na.
Yun nga, na yung unang sahod ko, parang, syempre nga, dahil magfe-flex ako ng may, so, sinasahod na ako.
Wow, piniflex na sahod.
Sa Eastwood pa.
Nice.
Sa Eastwood. Pero, <laughs> diretso ata ako nun sa Cubao. Kasi one ride away. One jeepney ride away ang Eastwood to Cubao. Punta ako Cubao, tapos doon ako ng libre.
Hmm.
Yellow cab. Tapos parang ang ano lang yata namin, nang bill lang yata namin nun parang mga 1K. Pero ako, mahal na mahal na ako sa 1K nun.
Ito nga, mahirap gumastos ng 1K, ah.
Parang 20, ano to? 2010? 2011.
<coughs> Tagal naman yan.
Oo nga.
So, talaga sobrang ano, sobrang mahal na ng 1K.
Oo. Tapos, sobrang proud ko sa sarili yun na libre ko yung mga kaklase at kaibigan ni Bani.
Wow.
Ng pizza.
Worth 1K po tama.
Oo. Na parang ngayon, kapag makikipag-meet ka sa friends mo, bare minimum na lang na, diba?
Pero pag ako yan, <laughs> gusto ko panahonan ko? Hindi, walang kakain. Mag-inom tayo <laughs> lahat. Lalasayin ko yung lahat.
Hindi pa ako mahilig nagiinom ako noon, pero hindi ako mahilig mag-inom siguro.
Ano talaga, makasama namin dito.
Kaya nga ano, late bloomer ako. <laughs> Ayun. So parang nakakatuwa no na nakapanlibre ako ng ganun na
Gago, laki nun, 1K. Bihira ko ginagawa yun.
Pag nag-yellow cab, ibig sabihin, big time ka, ganun.
Tanga, mahal ng yelo ka ba?
Ito nga, ngayon, namimiss ko yung yellow cab na tong nagpa-check up kami ni Bane sa Robinsons Manila.
Robinsons Manila. Magnolia, hindi. Hindi.
Manila nga, Ermita.
Manila.
Magnolia is in Quezon City.
Quezon City.
Ayun, nagpa-check up kami. Parang nakita ko yung yellow cab. Ay, gusto kong tikman, ganun. Tapos pagkain namin, hindi na yun yung natikman ko. Parang doon nag-hit yung nostalgia na, ba't hindi maibalik yung dati? Pero eto naman yung same kong in-order nun. Kumikita ka na, kaya mong bumili nun out of the blue.
Pero hindi na yun yun.
Pero hindi na yun yun. So parang nandun yung adjustment nga na ano, na iba siguro yung impact ng pinaghirapan mo yung maliit na amount nun. Tapos binili mo, nandun yung happiness. Pero pag ngayon nga, kaya mo siyang bilhin ng kahit kailan mo gusto.
Actually, ayun, papasok pa rin talaga sa ano, eh, evolution eh.
Oo.
Nagbabago talaga lahat. Pero
As you grow older, oo naman.
pogi pa rin talaga. Pogi. Sorry ah.
Mag-sorry ka.
I-write out, i-ano na. <coughs> Outright. Sabihin ko na po sa inyo na millennial. Eh, <coughs> sakitin.
Millennial inuubo. <laughs>
Millennial sakitin. <coughs> Tangina.
Mga millennial inuubo yan.
Ang millennial po sakitin, no?
Ah.
Tapos, mga pogi pa rin po kami at matatalino. So, yun.
Uy, parang, I mean, may ano, siguro, may innate na talino yung Gen Zs, pero out of practicality rin siguro. Ano, wala pa si, de, ito.
Hindi, hindi. Hindi, out of
De, ito.
panggugulang.
Ah, wag yun. Iba yun.
Ay, hindi. Feeling ko yun eh.
Iba yun. Tang.
Feeling ko yun. Feeling ko yun.
Iba yun. Shoutout sa'yo na kumuha ng hotdog nung last year outing.
Hindi ko alam yun. Sorry.
Wala pa sila doon siguro sa age na, ano na, yung crossing the gap na between practicality sa luho. Kasi ngayon, more on ano, kapag nagtatrabaho na Gen Z, more on showing off, more on flexing.
Lo. Totoo, totoo.
Na kapag nag-cross na sila doon, parang ma-appreciate or magkakaroon na sila ng realization na, shit, kailangan ko na mag-invest sa ganito kasi nagmamahal na yung lupa, nagmamahal na yung properties, ganun.
Depends, depends, depends.
Kasi alam ko may mga Gen Z naman na ganun, pero most of them, more on kung ano yung Out of ano, pockets reach nila na mabili. Isipin mo nga ganito, mas particular ang Gen Z sa mga brands ngayon. Meaning, alam mo yung mga Gen Z property, ay hindi property, Gen Z asset na kunwari jacket, kailangan malaki yung Gucci, kailangan malaki yung ano, Dolce and Gabbana, ganon. More on ano sila, more on shouting off ng brand.
Show off talaga.